Dito tayo ngayon sa Manila Bay. Wala ganon katao-tao sa fourth floor. Baba tayo. Tara. Puntahan natin yung baba. Baba tayo. Dito may mga pagkainan na pwede nyong puntahan. Dito si Mesa. Mga gustong kumain, Mesa. Ayan po, oh, si Dingdong, oh. Ayan, oh, may hawak na lechon. Yan, ito may landmark na po rito. At dito may Kuya J at Golden Curry, Coco Cafe, Classic Savory. At may mga dito, mga yon, landmark. The landmark. The landmark. Bagong open lang yan. Ito, K F C, Tokyo Tokyo, mga pwede nyong puntahan. Dito, Old Town. Yon. Dito pa, ito na ang pinaka ground floor. Yan, mga pwede nyong pagkainan. Dito ang dito inaano yung mga event-event ginaganap. Sa ngayon, ito yung event nila. Yan, mga pwede nyong pagkainan pag pupunta kayo sa Ayala, Manila Bay. Ayan ang supermarket, oh. Sa ground floor, maraming kayo dyang mabibili. Yan na, now, supermarket. Ito, may mga sale for summer. Toy sale. Yan, para sa mga kids nyo, sa mga alaga nyo. Pagats, bagay na bagay yan pang regalo para ngayong summer. Yan. Uy, ito, may Starbucks dito. Sbarro. Uh, Jollibee. Ops. Oh. Ops. Uh, Mai Tai. Yan, sa mga gustong kumain dito, Jollibee. Bida ang saya. Yan, pasok lang kayo dyan. Yan, dito naman yung mga, ayan, mga gusto nyo, iba nyo mga pwede mamili. Dito may McDo pa pala dito. Oh. McDo. Oh, coffee. Mga, mga mahilig sa kape. Oo, dito may Nike rito, may Nike at Levi's. Levi's. Ayan. Ayan. Ayan, Watch Republic. Hmm. Ay, ito si Panot, oh. Lalakad siya.
Ayan, the body shape. Ito, origami. Ito yung mga nadaanan natin mula sa fourth floor hanggang sa ground floor. Ito, mga cake cake. Sa mga mahilig sa cake. Yan, sarap. Ito, Happy Skin. Sa mga, mga gusto ng magpapaganda ng kutis. Ayan ang food club. Sa fourth floor ang food club. Ayan, bababa tayo sa basement. Ito, bababa na tayo sa basement. Punta na tayo. Baba na tayo sa basement. Punta tayo sa parking. Ito. Open. Yun po, sobrang init na. Kasi dito na tayo sa basement one. Oops, eh, mga motor, maganda.
Wow naman!
Ito, mga, mga nakaparada kotse.
Wow! Wow!
Tayo, ando doon, doon nakaparking yung sa atin, doon pa sa kabila. Kaya dahan-dahan lang tayo, baka mabangga tayo dito ng mga Oscar natin. Yan, mga Oscar. Oscar. Ah, dito na tayo. Dito. Hindi yan natin ha, hindi yan sa atin. Dito tayo, dito, dito. Dito. Ayan, pipili tayo dito ng pwede nating sakyan. Ah, maghanap tayo ng magandang bike. Ito, may nakita ako. Ito, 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 pwede na to.